Sinampahan ng kasong violation of Article 22 ng Omnibus Election Code, Section 261, ang isang army official matapos na makialam ito sa ginawang botohan sa Barangay Tubok, bayan ng Malabang sa Lanao del Sur noong Oktubre at 30. Ayon sa report mula sa Lanao del Sur Police Provincial Office, inirereklamo ng mga pulis na nagsilbing electoral board si First Lieutenant Jose Miguel Abellanosa.
May nagpadala sa akin ng video at ito raw ang pinakabagong update tungkol doon sa pangyayari sa Barangay Tubok, Malabang, Lanao del Sur, kung saan si First Lieutenant Jose Miguel Abellanosa ay di umano kinasuhan dahil sa kaniyang paghadlang sa balak ng iilan sa mga BEI o Board of Election Inspectors na hakutin ang mga balota papunta sa munisipyo. Ito ngayon ang latest update na ipinadala sa atin. Panoorin natin kung ano ang nangyari dito.
Violation of Article 22 ng Omnibus Election Code, Section 261, ang isang army official matapos na makialam ito sa ginawang botohan sa Barangay Tubok, bayan ng Malabang sa Lanao del Sur noong Oktubre at 30. Ayon sa report mula sa Lanao del Sur Police Provincial Office, inirereklamo ng mga pulis na nagsilbing electoral board si First Lieutenant Jose Miguel Abellanosa na itinalagang Charlie Company Commander ng 32nd Infantry Battalion ng Philippine Army. Alas 6 ng gabi noong October 30, 3 oras matapos isara ang botohan, ay nakialam umano ang naturang opisyal at isa-isang tinanong ang chairman ng bawat presinto kung bakit hindi pa sila nagsisimula ng canvassing. Hindi rin umano nakasuot ng proper uniform si Abellanosa habang ito ay nagtatanong sa mga pulis na nagsilbing electoral board kung saan pinagbabantaan pa di umano ang mga ito. Dahil sa wala pang kautusan mula sa election officer ng bayan ng Malabang ay hindi anya nagagawa ng mga pulis sa magbilang doon dahil naghihintay pa sila ng order mula dito. Nanindigan ng mga pulis na nagsilbing electoral board na lumabag sa batas si First Lieutenant Abellanosa, kaya nagsampa ito ng reklamo at pinagpapaliwanag ang nasabing army official. In the heart of
Yun. Sinampahan na raw ng kaso. Alam niyo, sa amin sa Philippine Army, lalo na sa mga officers, karaniwan kami ang sumasagot sa mga kaso. Kung kami ay nagsasagawa ng mga misyon, minsan talagang hindi maiwasan na merong mga legal, no, implications yung ginagawa, and since Filipino versus Filipino, then merong magkakaso, no? At siguro ipamahagi ko sa inyo anong kaibahan ng ibang mga kaso na nakakaharap namin. At ano yung tipong kaso na service-related at hindi kami kinakabahan kahit nakakasuhan kami. No problem yan, no, para sa amin. Dahil service-related at lalo na kung kami ay nasa moral high ground. Ang ibig sabihin na ang aming aksyon ay naaayon sa batas at naaayon sa mga regulasyon ng pakikidigma, sa laws of war, sa international humanitarian law, sa human rights law, at in special cases, yung mga alituntunin na dapat susundin, kagaya niyan, election duty. Ang sinusundan dyan ay tinatawag na COMELEC Guidelines. Kung kami ay sigurado na ang aming action ay naaayon doon sa COMELEC guidelines during election duty, hindi kami kinakabahan. Ha? Normal yung nakakasuhan. Hindi kami kinakabahan dyan. Bakit? Kasi nasasagot yan ng mabuti at sigurado kami na hindi kami ididiin ng mismo naming organisasyon, ang Philippine Army. At kung ikumpara naman natin ito sa kasong kabulastugan, ay hindi na tipong hindi ka tutulungan, sarili mo lang talaga yon. For example, kasong murder, no, na hindi related. Kunwari, napatrobol ka sa labas, nakipagsaksakan ka doon, o ikaw ay may pinatay dahil personal mo, may kaaway ka, pinatay mo siya, no? Hindi siya in line of duty. Sigurado, malaki ang sakit na iyong ulo at makukulong ka kaagad, no? Kapag meron ka ng warrant of arrest o kaya nahuli ka sa akto. Ang isa pang example dyan, mga kasong rape o kaya kaso na pangungurakot. Nakakahiya yung ngayon, di ba? Pang-aabuso sa mga tao, no? Mga kabulastugan, yan nga, kabulastugan na hindi mo maiugnay sa ginagawa mong mga misyon. So, dito sa kaso ni Lieutenant Abellanosa, sa tingin ko, nakikita ko, ay naaayon sa COMELEC guidelines yung kanyang aksyon. Kaya, hindi siya kinakabahan dyan. Ang kagaya namin ay hindi kinakabahan ng mga kasuhan kung alam mo na sinusundan mo lang yung pinapasud na COMELEC guidelines.
Galing kay Comelec.
Matod sa kanya.
Okay. Sige, so si Comelec yung Basis natin dito.
Hindi po ang team leader dito, ha? May mas senior po dito.
Pero pag makapagbigay ako ng black and white, yun na yun.
Usapan namin dito.
Ah, okay. So black and white ha.
Sige.
Okay, klaro. Sino pa yung isang chairman na hindi pa
Wala man ayaw dito, sir. Ang gusto namin yung
Basta yung sa akin, black and white na yung sa akin, okay na yun. Yun yung sa akin, kay Comelec lang yung sa akin, di na ako mag.
Ito yung example ng paliwanag niyan. Kapag nagsasagawa kami ng mission, halimbawa, ang mission namin ay combat actions laban sa mga kalaban ng Estado. For example, may mga terorista o mga komunistang terorista na atakihin namin. Ang sinusundan namin ng mga pamantayan dyan sa pagsagawa ng mission na yon ay yung laws of armed conflict, human rights law, at tinitingnan din namin yung tinatawag na doctrines, no? Military doctrines, yung guide ng operations. At ang sinusundan namin ng mga nag-uutos sa amin ay yung chain of command. Ha? Mayroon nga tinatawag kapag nagpaplano kami ay commander's intent, two levels up. Ano ang commander's intent? Anong intent ng commander? Two levels up. Kunwari, ako ay battalion commander, tinitingnan ko anong intent ng aking brigade commander. Ano ang intent ng aking division commander? Yan, yan. Two levels up. At chain of command, kukuha lang ako ng order mula doon sa aking brigade commander. Ha? Na siya naman ay kumukuha ng order mula sa division commander. Klaro tayo dyan. Next, ngayon, ito. Election duty. Kakaibang sitwasyon yan. Non-traditional role yan eh. Non-military mission. It is categorized as support to civil authorities. No? Support to civil governance. Yung pagtulong sa civil authorities para maisagawa ang matiwasay, mapayapa, walang dayaan, eleksyon. Ha? Honest, orderly, peaceful elections. Kapag na-deputize kami ng COMELEC, ang ibig sabihin nun, ang pagkukuhanan namin ng order ay ang COMELEC, for example, isang COMELEC officer sa munisipyo at saka sa probinsya. Okay? Doon kami kumukuha ng order tungkol sa ginagawa namin na trabaho. And ano ang aming doktrina during that time? Anong doctrine ang susundin namin? Yung doctrine on raid ambush? Hindi. Ang doctrine na titingnan namin doon ay yung kagaya niyan, Omnibus Election Code. Pangalawa ay Yung COMELEC guidelines, may pinalabas eh, very specific COMELEC guidelines. Okay? Na kung ang misyon na binagaw, ang misyon na pinapatupad ay kailangan maidaos ang isang mapayapa, matiwasay, walang dayaan na eleksyon, nang sa gayon ay malayang makapamili ang mga mamamayan kung sino ang mamumuno sa kanilang komunidad. Iyon ang misyon. At merong klarong guidelines. Nagsiseminar yung mga BAIs, yung mga deputized agencies, kung sino yung mga tao na yon, nagsiseminar yun sila. Hindi man yan sila na sinalpak na lang sila dyan na wala silang alam ano ang specific nilang mga duties and responsibilities, limitations, constraints, no? At yun nga, yung chain of command. Okay? So, in that case, kung i-analyze mo, doon sa Barangay Tubok, wala naman siyang kaguluhan, di ba? Wala siyang kaguluhan, walang nagpaputok, and therefore, klaro sa COMELEC guidelines, after ng 3 p.m. cut off, bibilangin nyo yung boto. Wala ka nang hihingi-hingi ka pa ng <laughs> order, hihingi mo pang order. Automatic na yun. Ang tawag doon, implied task. Implied task na yun. Wala nga eh. Kasi meron namang nakalagay doon sa guidelines, kung magulo, eh, ililipat, ano yun, merong proseso, i-recommend ng mga poll watchers, ng mga election board, electoral board, na ilipat. Majority, dapat, no? Ilipat siya sa safe locations. Kung biglaan na lang nagkaroon ng kaguluhan, at meron ding mga sitwasyon na ganito, actually nangyari din sa Malabang. Bago pa lang ang halalan, ay nag-recommend na ang election officer na itong mga barangay na to, ang bilangan ay gagawin natin sa munisipyo. Naayon din yun sa COMELEC guidelines. At merong nangyari yan. So, sumama sa pag-transport ang army at ang pulis, walang away. Kasama kasi specified yon, no? Doon sa kautosan ng COMELEC. Merong written request, mayroong granted na order, may basis ka. Yun, tinatawag na black and white. Alam ng lahat at ina-announce yan sa lahat, pati sa mga botante, pati sa mga poll watchers, oy, itong barangay ninyo, may dalawang malalaking armadong grupo, hindi pwedeng magbilangan dito dahil malaki ang posibilidad na magbabarilan kayo. Yan. So, ang ginagawa doon, may written request. So, doon sa mismong letter ni Attorney Udtog Tago, ang Provincial Election Supervisor ng Lanao del Sur, sabi niya, hanggang September 30 lang ang cut-off noon. After noon, wala nang maglipat-lipat ng canvassing ng vote except kung talagang merong Pangyayari, may kaganapan na nagkakaputukan, may nagkaroon ng harassment during the voting process. Sa Tubok, babalik tayo. Mayroon bang kaguluhan doon? Simula 3 p.m., 4 p.m., 5 p.m.? Wala. Ano ang nag-cause kung bakit nagkaroon ng kaguluhan? Yung aksyon ng police, BEI, na ayaw nilang bilangin. Yun yung nag-cause kung bakit yung mga poll watchers at saka yung mga mamamayan ay nag-barricade sa labas hanggang sa umabot na kinadena na yung mga kamay nila doon sa balota dahil ayaw nilang isurrender.
Nawagan po kami na itong canvassing na dito po, nagbutuhan po tayo ng walang gulo. Peaceful. Hindi kami nanggugulo. Pati naman ba itong Tubok kinukuha sa amin? Tingnan ninyo anong ginawa nila. Pinatransfer nila yung Badak Lamaw, Tambara, Kabasaran. O ngayon kukunin pa nila yung Tubok. Kami ang totoong taga-Tubok! Kami ang taga-Tubok!
Bakit po nagkaroon ng commotion, ma'am?
Dapat ang gusto nila na doon ano yung mga balota sa munisipyo. Anong gusto nila? Kami, hindi kami naniniwala. Sa kanila yung mga kapulisan. Sa kanila lahat. Lahat sa kanila. Nagagawa nila ng paraan. Kaya namin hindi isusulinder ang balota sa munisipyo.
Kung sakasakaling ibaba po ng kautusan ng
Ay, hindi. Mas mabuti na lang patay ninyo kami kaysa isulinder namin ang mga balota sa munisipyo. Yan ang sinabi namin. Hindi namin isusulinder ang baryo namin, barangay namin.
98% naalis kami.
Kaya please, nananawagan kami sa mga taong
Lang yung kalaban namin. Gagawin nila.
Relax muna, relax muna, ma'am. May tubig, baka may tubig dyan.
kami. Alam ninyo yan, mga media. Umiwas kami. Umiwas kami sa lahat ng gulo. Kayo ang mismong saksi. Anong nakikita ninyo sa Tubok? Walang gulo, walang away. Kahit marites man lang, wala. So ngayon, kukunin nila sa amin kasi doon nila ipapakanvas sa munisipyo. Hindi namin yan ipapay. Mas mabuti na lang patay ninyo kami.
Okay.
Dahil yun nga, hindi kabilang ang Barangay Tubok sa order ng COMELEC na ang canvassing ay gagawin sa munisipyo. Walang ganon. So therefore, kung may pahabol na order, sabi nila, may nag-order. Wala man silang binanggit, no? Yung mga pulis, wala naman silang binanggit na actually nag-order sa amin. Sino yon? Politiko ba yon? O election officer ba yon? At ganito kasunod, kung may nag-order, kahit sino, Legal ba na order yon? May basis ba yon? Naayon ba sa guidelines yon? Kasi kung hindi, an illegal order para sa amin nasa militar ay tinuturo sa amin yan eh. Tinuturo naman sa ating lahat, huwag kang sumunod ng illegal order. Pwede mong questionin. That's an illegal order I could not follow unless you put it into writing so that we have base. Lalo na kung yung iba nag-uutos ng illegal order, ayaw naman nilang isulat, ayaw nilang i-black and white. Kasi gusto nila hugas kamay sila. Ngayon, kapag sumunod ka sa illegal order, kapag mayroon ng problema, yung mga tao na sumunod lang sa illegal order, sila na yung makakasuhan, sila na yung malaking problema. Patawa-tawa yung nag-utos. Kaya sa amin, black and white, isulat mo. <laughs> Ha? So maraming ganyan, ha? Yung mga mahilig magbigay ng illegal order, pero ayaw nilang isulat. Okay, so yun ngayon, wala namang ayaw mag-aminin ng pulis na sinong nag-utos, anong dahilan, ba't ayaw nilang bilangin? Dahil hindi nga naaayon yon sa COMELEC guidelines na pinapasunod sa kanilang lahat. Yon. Ngayon, sabi, oy, bakit kasi nakikialam? Sundalo siya, doon lang siya dapat sa labas eh. 50 meters away. No? 50 meters away, andun lang siya dapat sa labas. Bawal siyang makialam sa loob. Iyon nga. Bakit? Bakit nga ba? Kasi may nagreklamo ang mga taong bayan. At saka yung mga taong bayan, dyan sa Tubok, alam nyo na, ay meron din silang mga kamag-anak na mga armadong grupo, di ba? Alam natin yun. We have to accept kasi rido yan eh. Balindong versus Makapudi yan eh. Kung alam nyo yung istorya sa Malabang, yung mga iba nagko-comment yan, hindi nila alam ano yung dynamics ng political conflict dyan sa Malabang. So ngayon, dahil may nagreklamo na irregular yung desisyon na hindi bilangin, umabot na ng isang oras, 2 oras, 3 oras. Kaya nagkaroon ng komprontasyon. So, dahil ang nirereklamo ay ang mismong BEI at ang COMELEC officer wala naman doon, COMELEC supervisor wala doon, yung officer ng Philippine Army na inaatasan din, kasama, pareha silang deputized, di ba? Ang mission din ng Philippine Army is to safeguard the elections para magkaroon ng honest, orderly, peaceful elections. Kung nasa harapan mo na ay mayroong irregularidad na mag-cause ng failure of elections o kaya magkaroon ng kaguluhan, kasama sa masisi ang army, at saka pangalawa ay automatic na tungkulin namin na i-defend yung boto ng mga tao na hindi masalaula, hindi mabalasubas yun. Di ba? And since yung kasama ng sundalo na nagbabantay dapat sa boto ay ang nirereklamo, siyempre, mag-usap tayo. Hindi ko kasama sa plano niyo. Kung balak niyong ilipat yan, Hindi ako kasama dyan. Kung balak niyong ilipat, nasaan ang black and white na ilipat? Is it a legal order na ilipat? Pangalawa, kung ayaw niyong bilangin, bakit? Nasaan ang black and white na huwag niyong bilangin? Walang maipresent, di ba? So, yun yung tinatawag na irregularity. Ngayon, nirereklamo dahil maangas daw, napunta na sa angas. Maangas daw, pilosopo daw, ando na tayo, sige, hindi ganon kahusay sa communication skills si Lieutenant Abellanosa. Hindi ra sa naka-uniforme, o di kasuhan niyo sa hindi naka-uniforme, kasuhan niyo sa hindi pag-angas. E paano pala yung sa paglabag sa COMELEC guidelines? Wala nang pananagutan doon? Yung ayaw bilangin. At saka yung nagpadala ng tropa para hakutin na, lalo na nag-alboroto ang mga tao ngayon, pabayaan namin yon. Di ba? Kung ako yung nasa kalagayan ni Lieutenant Abellanosa, hindi rin ako papayag dahil maging parte na ako doon. Ha? If I do nothing, ha, part na ako doon. Kasi wala akong ginawa eh. Ha? Meron yung tinatawag na initiative. So kung nakikita mo na na ang kasama mo sa mission ay mag-cause ng failure ng mission, eh, kung meron pa naman akong natitira na influence, then I will do that. Yan. And ang kasunod, ito yung pag-isipan ninyo. Ang kaso na yan, sa nakita ko naman yan, nababasa ko. Kapag ang kaso ay paglabag sa Omnibus Election Code, ang mga lawyers ng COMELEC, yung mga legal officers nila, ang mag-usisa ng mabuti kung may probable cause ba talaga yung reklamo. Okay? May basihan ba talaga yung reklamo? Nang abuso ba talaga si Lieutenant Abellanosa? Ang kanyang ginawa ba ay mag-cause ng failure of elections? Ang kanyang ginawa ba ay hindi naaayon sa COMELEC guidelines? Ha? So yung iba dyan, hindi nagbabasa ng COMELEC guidelines, so kaya pinipili lang ang iniintindi para mag-suit doon sa kanilang personal purposes, di ba? Ito, wala, tanggalin muna natin yung kaninong politiko kayo pumanig. Wala mo na, huwag niyong isipin na may politiko, makapudi, balindong. Walang ganon dahil sa sundalo, pulis, dapat gitna ka lang. Huwag kang papula, kang papanigan. Dahil kung may pinapanigan ka na politiko, problemado tayo dyan, no? Wala tayong credibility niyan, di ba? Ganon yun eh. So, sa action ni Lieutenant Abellanosa, nagpanig ba siya sa isang politiko o nagpanig siya in favor doon sa tama, which is to follow kung ano yung nakasulat sa COMELEC guidelines. Bilangin nyo, tapos ng butuhan, no? Alas 4, alas 5 na eh. Ha? Ba't tayo bilangin? Hindi masagot. Ngayon, may biglang pinarating na mga karagdagan tropa at di umano, yun ay maghahakot ng mga balota. Okay? So, yun yung ano. So, welcome! Therefore, kung magkakaso, sa amin, pinapalaminate pa namin yan. Yung mga service-related ng mga kaso, ako, meron ako. Ha? Meron akong kaso when I was second lieutenant, kaso ko, service-related. Okay? Dahil may namatay dahil sa aming enkwentro, which is a legitimate encounter.
Nung ako ay battalion commander, meron na naman akong kaso. Ha? Dahil minasaker ko daw mano ang tribo doon sa Lake Sebu. Pero again, it was a legitimate encounter and I was confident that the truth will prevail. At saka, willing akong makulong. Ha? Willing akong makulong, basta ang sa akin, I perform my mission to the best of my ability. I followed the laws of armed conflict and I applied the calibrated amount of force para may minimize ang collateral damage. Yan ang aking tinitingnan doon. Ha? Iba to, pakikidigma ito mismo. Sa election, as kung kunwari ako yon, ha? Kung ako nagsagawa ng election, sisiguraduhin ko na masunod ang COMELEC guidelines, kung ano ang inuutos, at kung may mga pagbabago doon, ang tawag doon, fragmentation order yan, pagbabago sa plano. Kung may pagbabago sa plano, dapat may nakasulat, may basihan tayo, and kailangan kasama ako sa plano. Yun yung ano dyan, ha? Kasi kung wala yun, medyo malaki ang problema. Madamay tayo lahat. So, yan lang masasabi ko tungkol sa kaso na isinasampa nila kay Lieutenant Abellanosa. I will not say, ito, it will prosper in court, it will not prosper in court. Pero sa akin, common sense lang. Ang mga abogado ng COMELEC ba ay mangdiin kay Lieutenant Abellanosa dahil ang tangi niyang pakay ay masunod ang COMELEC guidelines to the letter. Ha? At ang gusto niya ay maproteksyonan ang boto ng mga tao. Wala siyang intensyon, sa aking paningin, na may pandaraya na mangyayari sa naturang botohan. Sa akin, common sense lang, hindi drama, kundi logic ang gagamitin kapag sa mga ganito na mga usapin. And sa akin, hindi dapat lahatin natin ang pulis kasi ilan mang tao lang naman yun ang naakasahan doon. Ilan naman, hindi naman nila lahat ang buong pulis. Mas nakararami na mga pulis diyan sa Lanao del Sur, na diyan din na eleksyon. Marami sa Central Mindanao, marami doon sa Basilan, sa Sulu. Napaka-peaceful, maayos ang pagka-implement nila ng eleksyon. Ilan lang naman yung gumagawa ng ganyan, di ba? Na ayaw bilangin ang balota, tapos na nga eh. Ayaw baluti, ayaw bilangin. So sila lang yun. Walang kinalaman yung mga mas marami. Ay, huwag nating lahatin. Kayo naman, yung iba naman na nagko-comment, nila lahat kaagad. Oo, tapos siyempre magagalit naman yung iba kasi bakit ano namin, eh gumagawa naman kaming tama, seryoso naman kami sa aming trabaho.
Doon sa aming pinagsilbihan ng mga presinto, maayos naman. Bakit nilalahat na kami ngayon ng mga pulis? Hindi naman ako agree doon sa mga ilan ng mga netizen, basta may masabi lang, nilalahat na kaagad ang mga pulis. Hindi naman lahat. Hindi naman natin ano na lahatin natin. Hindi tama yun. Okay? Ang tawag doon, hasty generalization. At tandaan natin, may kasabihan, when I am right, no one remembers. When I am wrong, no one forgets. So, dito sa kaso na to, sa kasuhan na to, kung tunay ba talaga yan, naisampa na raw nila yan sa korte, ang kaso, handa po ang kagaya namin ng mga officers na harapin yan dahil kasama sa sinumpaang tungkulin yan, ika pa nga, kasama yan sa base pay. Magkaroon ka ng kaso minsan at ang importante para sa amin, we are in the moral high ground. Pangalawa, importante rin para sa amin na nasa legal ang aming ginagawa. At importante sa amin na ang tungkulin namin ay parati panig sa kapakanan ng buong sambayanang Pilipino at sa ating gobyerno ng bansang Pilipinas. Kayo, ano sa palagay ninyo? Tama lang kaya na kinasuhan o yung mga lumabag sa Comelec guidelines ang dapat kinakasuhan? Ilagay lang sa comment, walang hater. Magpapaliwanagan lang tayo. Maraming salamat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.